Good morning po. Nandito kami ni Mister ngayon sa silang, sa may lupa. Ay, titingnan lang namin yung mga tanim at magdidilig lang kami saglit kasi last day ng pagpunta namin dito nakasama ko si Mister kasi yun nga, paalis na po siya ngayong araw na to. Tara, magdidilig lang tayo sandali. Mister, nag-iinat-inat pa. Nag-iinat-inat pa si Mister. Kararating lang na. Maaga kami nakarating dito. Maaga kami umalis sa bahay, five thirty pa lang.
Ayan po, bago kami magdilig ni Mister, tinignan-tignan niya muna yung mga tanim namin, tsaka yung tanim niya. Talagang super excited na po talaga siya. Kahit naman sino, di ba? Pag may tinanim, may aanihin. Pag meron kang nakitang bunga, aanihin, kukunin, haharbisin, o di ba? Sarap-sarap sa pakiramdam siguro nun. Dati, yun nga, naikwento ko na yun palagi-palagi na lang eh, nung time ng kabataan ko eh. So, ayun yung pinapakita nga pala, pinakita ko sa inyo sa video na yan, saging saba, doon kami humingi sa may-ari. Okay naman daw. Sa susunod, kukuha uli kami doon. Sana yung marami ng ugat, di ba?
Sandali, tapos uwi na rin kagad kami. Sumaglit lang kami ni Mister dito kasi paalis siya ngayong araw na to.
Pero kasi one, two, bali tatlo pala yung lemon na naitanim ko. Hopefully, sana lemon siya. Pag ano kasi, pag, ah, pwede rin dalandan. Kasi nagtatanim ako ng mga buto-buto eh. Kasi gusto ko itatanim nga. So, ayan nga, dilig-dilig si Mister ng halaman. Sabi ko sa kanya, pagka nakapagdilig na siya ng halos kalahati, sabi ko ako naman, para hindi siya super mapagod kasi aalis pa si Mister mamaya eh, di ba?
Pakita ko lang po ulit yung ano, mga tinanim namin ni Mister na kamoting kahoy. Tignan niyo po, oh, di ba? Buhay na po siya kasi may mga sanga-sanga na siya, may mga dahon na, nakakatuwa. Excited na ako, lalo si Mister. Excited na kaming dalawa talaga na mag-harvest ng kamoting kahoy. Ayan, tignan niyo po yung saging. Oh, sana po mabuhay po yan. Nag-iisa lang po ugat niya, pero sana mabuhay po. Ayan po si Tatay Benny. Isa po sa mga kapitbahay namin dyan, sa nabili naming lupa. Sila po yung kauna-unahang lumipat dyan. Tapos ayun, kung nakikita niyo po sa kabila, meron na rin kaming kapitbahay doon. Nagpataas na sila ng bahay. Sabi ni Mister po kami nagpataas daw ng, ay, nagpatayo ng bahay, maliit lang daw, wala nang taas. Kasi mahirap pag may taas eh, lalo na pag nagkakaedad na po.
Iyon, nagdilig na si Inday.
Ako naman po ang nagdidilig ngayon. Kanina si Mister. Sabi ko sa kanya, hati kami ng didiligan para hindi siya super mapagod, di ba? Yun, pumayag naman siya. Kahit na ayaw niya. <laughs> Kinulit ko siya. Sarap naman kasi magdilig-dilig ng mga halaman, di ba, no? Tapos makikita mo mabubuhay siya lahat. O, di ba? Tapos mamumunga. Ay, ang sarap mag-harvest. Wish ko lang po.
Yan, pauwi na po kami. Nakapagdilig na kami. Sumaglit lang kasi kami ngayong araw na to. Ngayong umaga, inagahan na namin ng sobra. Kasi ngayon nga po, ngayon ang flight ni Mister mamaya mga alauna. Naiya na po kami. Hatid namin si Mister sa airport. Ito yung time na magtatrabaho na naman si Mister Dito tayo nadaan sa taas kasi mas maganda dito kasi walang traffic. Tapos ang driver ko, ah, ang driver namin, siyempre yung binata namin. Kasi gawa ng si Mister hindi pwede mag-drive. Maganda po dito oh, magdaan sa taas kasi gawa ng ano, mabilis lang din siya. Pagbaba ng Terminal three o tong Skyway na to, Terminal three kagad.
Maluwag pa dun. Ayun oh. Airport na oh.
Airport na, mahal ko.
Bye-bye Philippines na naman.
Bye-bye Philippines na naman. Na si Mister. Balik work ulit.
Hmm, diba?
Baba tayo. Si Mister. Ayan na, dito na kami. Hatid namin si Mister dito. Ah, bye-bye na! Bye-bye, tata. Ingat po. Bye-bye, ingat. Ayun, si Mister papasok na. Dito na po kami sa sasakyan. Bye-bye, mahal ko. Ingat. Haba doon ang pila sa loob eh. Naku, oo nga, ang dami. Wala na. Bye-bye. Ay, hintayin daw si Papa. Hindi ko alam eh.
Kinuha mo?
Ayan, pauwi na po kami si Mister Ayun, work uli.
Kinuha mo?
Pinakuha ni Papa mo kanina.
Hmm.
Pauwi na po kami ngayon. Ayun si Mister doon na nakapasok na sa ano, departure. Magtatrabaho na naman si Mister. Maghihintay na naman tayo ng ilang months. Yan, end ko na po itong aming vlog.